Alam mo ba na ngayong 2025-2026, may limang bagong batas na direktang makakaapekto sa iyong GSIS o SSS pension? Kung hindi ka updated, baka mawalan ka ng benepisyo o mabayaran ng hindi tama. Sa video na ito, ipapaliwanag natin bawat batas, kung paano ito nakakaapekto sa pensyon at ano ang mga hakbang para siguraduhin tama ang iyong bayad at makuha ang lahat ng benepisyo mo. Alam mo ba na ngayong 2025-2026, may ilang mahahalagang pagbabago sa GSIS at SSS pension na direktang makakaapekto sa iyong benepisyo? Mahalaga na updated ka upang hindi ka mawalan ng tamang bayad at para ma-maximize ang iyong pensyon. Ang mga bagong batas na ipinatupad ay naglalayong pataasin ang halaga ng pensyon, masiguro ang tamang bayad sa lahat ng miyembro, at bigyang daan ang mas madaling access sa pension benefits. Isa sa pinakamahalagang pagbabago ay ang pagtaas ng buwanang kontribusyon sa GSIS at SSS. Ang adjustment na ito ay naglalayong magbigay ng mas mataas na buwanang pensyon sa hinaharap. Halimbawa, kung ang kasalukuyang buwanang pensyon ay 10,000 pesos, sa bagong rate, maaari itong tumaas depende sa haba ng kontribusyon at edad ng pagreretiro. Bukod dito, may karagdagang benepisyo para sa mga miyembro na nag-contribute ng higit sa 30 taon na nagdaragdag ng multiplier sa kanilang pensyon. Upang masigurong makukuha ang bagong rate, mahalaga na walang backlog sa contribution at ang lahat ng impormasyon sa account ay updated. Bukod sa pagtaas ng kontribusyon, ipinatupad din ang automatic pension adjustment based sa inflation rate. Ibig sabihin, tuwing tataas ang presyo ng pangunahing bilihin, otomatikong ia-adjust ng GSIS at SSS ang pensyon upang mapanatili ang tunay na halaga nito. Kung tumaas ang inflation ng 6% sa isang taon, otomatikong tataas ang iyong pensyon ng parehong porsyento. Mahalaga ito para sa mga retirees na umaasa lamang sa kanilang pensyon upang hindi bumaba ang kanilang purchasing power. Para masigurong ma-avail ang adjustment na ito, tiyaking updated ang personal at account information sa GSIS o SSS. Isa pang malaking pagbabago ay ang pagpapalawak ng coverage para sa mga part-time at contractual workers. Dati, maraming part-time employees ang hindi fully covered sa pension system. Ngayon may bagong batas, kahit ang mga part-time at contractual employees ay pwedeng mag-contribute sa GSIS o SSS at makakuha ng proportionate pension benefits. Halimbawa, kung isang part-time employee ay nag-contribute ng kalahating buwan ng rate sa loob ng 20 years, magkakaroon siya ng pension na proportionate sa kanyang total contribution. Ang hakbang na ito ay naglalayong bigyan ng retirement security ang mga hindi full-time employees. Para ma-avail ito, kailangan lamang magparehistro at simulan ang contribution sa tamang schedule.
Upang mas mapadali ang proseso ng pension claims, ipinatupad din ang digitalization ng pension system. Dati, kailangan pang pumunta sa opisina para isumite ang lahat ng dokumento na minsan ay umaabot ng ilang buwan bago maproseso. Ngayon, pwede nang mag-upload ng mga required documents online, i-verify ang eligibility, at subaybayan ang status ng claim sa real time. Halimbawa, kung magretiro ka at nais i-claim ang pension mo, sa halip na maghintay ng 3 buwan, maaaring matapos ang proseso sa loob ng isang buwan o mas mabilis. Ang hakbang na ito ay malaking ginhawa para sa mga retirees, nagbibigay ng mas mabilis na access sa kanilang benepisyo at mas transparent ang buong proseso. Upang masigurong ma-avail ang digital pension claim, siguraduhin kumpleto at updated ang iyong profile sa official GSIS or SSS portal. Bukod sa mga pagbabago sa contribution at proseso, may ipinatupad ding incentives para sa mga miyembrong nag-contribute ng maayos at nagdesisyon na magretiro ng maaga. Kung magretiro bago ang edad na 60 at kumpleto ang contribution sa nakaraang 30 years, makakatanggap ang retiree ng karagdagang bonus sa unang taon ng pensyon. Mayroon ding tax incentives para sa mga regular contributors na kung saan hindi na kakaltasin ang buwis sa pensyon hanggang sa isang limitadong halaga. Ang layunin ng batas na ito ay hikayatin ang mga miyembro na panatilihing regular ang kontribusyon at planuhin ang maagang retirement. Upang makuha ang incentive, siguraduhin updated ang record ng contribution at mag-apply ng maaga bago magretiro. Upang masigurong hindi ka mapalampas sa lahat ng benepisyo, mahalagang i-update ang account details, siguraduhin walang backlog sa contributions, at regular na subaybayan ang official website para sa anumang bagong announcement o deadline. Para sa mga part-time or contractual employees, kailangan ding magparehistro at simulan ang contribution upang masigurong eligibility sa pensyon. Para sa mga digital claims, siguraduhin kumpleto ang online profile at na-upload ang lahat ng kinakailangan dokumento. Sa kabuuan, ang mga bagong batas na ito ay naglalayong tiyakin na bawat miyembro, mula full-time hanggang part-time, ay makakatanggap ng tamang pensyon at benepisyo sa tamang oras. Ang mga adjustment sa contribution, automatic inflation-based increase, digitalized claims at incentives para sa maagang pagretiro ay nagbibigay ng mas malinaw at transparent na sistema para sa lahat ng miyembro ng GSIS at SSS. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga hakbang na ito at pagiging updated sa mga bagong batas, masisiguro mo ang iyong financial security sa pagtanda at makukuha mo ang lahat ng benepisyo na nakalaan para sa iyo to ngayong 2025-2026. Kapag nasunod mo ang lahat ng hakbang at na-update ang iyong account, makikita mo ang tunay na benepisyo ng mga bagong batas na yun 2025-2026. Ang GSIS at SSS ay hindi lamang basta nagpapataas ng pensyon, kundi nagbibigay din ng malinaw at sistematikong paraan para ma-access ang lahat ng karapatan ng mga miyembro.
Ang bawat adjustment, bawat bagong patakaran, at bawat digital improvement ay nakalaan para tiyakin na makuha mo ang pinakamalaking halaga ng pensyon na karapat-dapat sa iyo. Isa sa pinakamahalagang bagay na dapat tandaan ay ang kahalagahan ng pagiging proactive. Huwag hintayin na dumating ang oras ng retirement bago i-check ang iyong account o bago simulan ang mga required actions. Ang maagang paghahanda ay nagbibigay ng kalamangan, lalo na sa pag-avail ng incentives at bonus para sa maagang pagretiro, pati na rin sa automatic adjustments based sa inflation. Sa ganitong paraan, masisiguro mo nang wala kang mapapalampas na benepisyo at makakakuha ka ng financial security sa tamang oras. Mahalaga ring maging updated sa mga announcements ng GSIS at SSS. Regular na pag-check sa official website o sa kanilang app ay matutulong upang hindi ka mahuli sa mga deadlines o pagbabago sa requirements. Kung may bagong batas o policy, agad mong malalaman at maa-adjust mo ang iyong account o contribution ayon sa kinakailangan. Ang proactive na approach ay naglalagay sa iyo sa mas ligtas at mas maayos na posisyon pagdating sa retirement planning. Bukod sa technical at procedural na aspeto, ang pinakamahalaga sa lahat ay ang epekto nito sa iyong buhay bilang retiree. Ang mga bagong batas ay dinisenyong tiyakin na ang bawat miyembro ay may sapat na seguridad, hindi lamang sa pinansyal na aspeto, kundi pati na sa mental at emotional peace. Alam mo ang iyong kontribusyon ay nagbubunga ng tamang benepisyo at bawat adjustment ay nagbibigay ng dagdag na proteksyon laban sa inflation at pagbabago sa ekonomiya. Sa wakas, para sa bawat miyembro ng GSIS at SSS, ang mensahe ay malinaw: huwag ipaglaban ang aksyon. I-update ang iyong account, siguraduhin kumpleto ang contribution, i-monitor ang mga bagong batas at gamitin ang digital tools para mas mabilis at mas maayos mapag-claim ng pensyon. Ang tamang paghahanda ngayon ay nagbibigay ng kumpiyansa at katiyakan sa hinaharap. Sa pagtatapos, ang limang bagong batas para sa GSIS at SSS pension ngayong 2025-2026 ay hindi lamang simpleng pagbabago sa rules at contribution. Ito ay isang comprehensive na hakbang upang tiyakin na bawat miyembro ay makakatanggap ng tamang pensyon, maayos na proseso at karagdagang benepisyo. Kung susundin mo ang mga hakbang na ito, masisiguro kang hindi ka mapapalampas at makakakuha ka ng buong halaga ng pensyon na karapat-dapat sa iyo. Tandaan, ang iyong pensyon ay hindi basta pera. Ito ay seguridad, peace of mind at garantiya na ang iyong pinaghirapang contribution ay magbibigay ng tamang benepisyo sa oras ng iyong pagreretiro. Kaya huwag palampasin ang pagkakataon ngayong 2025-2026. I-update ang iyong account, planuhin ang iyong contribution at i-avail ang lahat ng benepisyo upang ang iyong retirement ay maging maayos, ligtas at mapayapa.
Manatiling updated, sundin ang official GSIS at SSS channels para sa anumang bagong announcement at tiyaking na bawat hakbang na gagawin mo ay para sa tamang pensyon at benepisyo mo. Ang kaalaman at tamang aksyon ngayon ay magbibigay ng kumpiyansa sa iyong hinaharap. Sa ganitong paraan, natapos natin ang gabay sa limang bagong batas para sa GSIS at SSS pension ngayong 2025-2026. Siguraduhin kompleto ang lahat ng steps at handa ka na sa mas maayos at secure na retirement.